Kayo ba ng iyong asawa ay hiwalay na?
Oo, Ama. Hiwalay na kami.
Si Martina Eileen Hernandez delas Alas Sibayan, na mas kilala bilang Ai-Ai delas Alas, ay isang Pilipinang aktres at komedyante. Tinaguriang Queen of Comedy dahil sa kanyang talento sa pagpapatawa. Pinakakilala siya sa kanyang papel bilang Ina Montecillo sa pelikulang serye na Ang Tanging Ina. Ipinanganak noong Nobyembre onse, isang libo siyam na raan animnapu't apat sa San Luis, Batangas. Una sa listahan, Rey Malte Cruz, Chapter isang libo siyam na raan walumput siyam hanggang isang libo siyam na raan siyamnapu't isa. Nagsimulang mag-explore si Ai-Ai sa pag-ibig at dumating sa kanyang buhay ang isang stage actor at naging bunga nito ang anak nilang si Sancho Vito delas Alas. Itinago ni Ai-Ai ang pangyayaring ito sa publiko. Matapos ang mahabang panahon, ibinunyag rin ni Ai-Ai ang tunay na ama ng kanyang panganay na anak na si Sancho na ipinanganak noong Enero isang libo siyam na raan siyamnapu't isa. Ang ama ni Sancho ay ang stage actor na si Rey Malte Cruz at hindi ang dating asawa na si Miguel Vera na matagal nang itinuring na ama ni Sancho. Sa isang panayam, ibinahagi ni Ai-Ai na masaya si Sancho sa pagkakakilala niya sa kanyang tunay na ama at mga half-siblings. Bagaman nananatili siyang malapit kay Miguel na nagpakita ng suporta sa edukasyon ni Sancho. Si Sancho delas Alas ay nagsimula sa pag-aartista at naging talent ng G M A Artist Center. Bilang anak ni Ai-Ai at Rey na parehong nasa larangan ng pag-arte ay minabuting daanan ang showbiz career mula sa simula tulad ng mga workshop at auditions. Bagaman hindi sila madalas magkita ng kanyang ama bago ito pumanaw, naging inspirasyon ni Sancho ang legacy nito sa teatro. Bukod dito, nais niyang sundan ang yapak ng ama sa pag-arte at ituloy ang transition mula sa entablado hanggang telebisyon na hindi nagawa ng ama, habang suportado naman siya ng ina sa kanyang showbiz journey. Ikalawa sa listahan, Miguel Vera, chapter mula isang libo siyam na raan siyamnapu't apat hanggang isang libo siyam na raan siyamnapu't anim. Inamin ni Ai-Ai na naging kabit siya ng ilang taon sa relasyon niya noon sa singer na si Miguel Vera, ama ng kanyang mga anak na sina Nicolo, born nineteen ninety-four, at Sofia, born nineteen ninety-six. Ibinahagi niya ang hirap ng ganitong sitwasyon mula sa limitadong oras na maibibigay lamang sa kanya hanggang sa kawalan ng kapayapaan ng isip dahil palaging sa tunay na asawa umuuwi si Miguel. Bagamat alam niyang mali, nahirapan pa rin siyang kumalas dahil sa pagmamahal. Ayon kay Ai-Ai, hindi dapat agad husgahan ang mga nasa ganitong kalagayan dahil mahirap makawala kapag totoong minahal ang isang tao. Taong isang libo siyam na raan siyam napu't tatlo nang magsimula ang Masalimuot na away-bating relasyon nina Ai-Ai at Miguel bago tuluyang naghiwalay noong isang libo siyam na raan siyamnapu't anim. Sa kabila ng mga alitan, natutunan nilang maging magkaibigan sa paglipas ng panahon, lalo na't may mga anak sila na kinakailangang maging dahilan ng pagkakaintindihan nila. Masaya nilang binalikan ang kanilang mga dating away, kabilang ang mga pagkakataon kung saan nagtataguan sila o nag-aasaran. Nang magsimula silang magkarelasyon, may matinding pagtatalo na nauwi pa sa selosan at pagsubok. Ipinakita nilang kaya na nilang gawing biro ang mga alaala. Ayon kay Ai-Ai, natutunan nilang tanggapin ang kanilang mga pagkakaiba sa love language at naging masaya na sila sa kani-kanilang bagong buhay. Ikatlo sa listahan, Jed Salang, Chapter two thousand thirteen to two thousand fourteen. Naging madilim ang relasyon ni Ai-Ai delas Alas sa dating asawa niyang si Jed Salang na nagbunga sa pisikal na pang-aabuso at pagtataksil. Ikinasal sila sa Las Vegas matapos ang labing walong buwan bilang magkasintahan. Ngunit tumagal lamang ng isang buwan ang kanilang pagsasama dahil sa pagtrato ni Jed na puro pananakit. Isiniwalat ni Ai-Ai sa isang panayam na nakaranas siya ng pananakit ni Jed dahil lamang sa kagustuhan nitong makapagsugal sa kasino. Naging malinaw kay Ai-Ai na hindi siya minahal ni Jed at tila ginamit lamang siya para sa sariling kapritsyo. Ikaapat sa listahan, Gerald Sibayan, Chapter two thousand fourteen to two thousand twenty-four. Ang relasyon nina Ai-Ai delas Alas at Gerald Sibayan ay puno ng pagsasakripisyo mula kay Ai-Ai na tila nauwi sa walang kabuluhan. Matapos ang sampung taong pagsasama, nakipaghiwalay si Gerald habang nasa Amerika siya at si Ai-Ai ay nasa Pilipinas. Idinadahilan ang kawalan ng kaligayahan at ang kanyang hangarin na magkaanak kahit alam niya mula pa sa simula na hindi ito posible kay Ai-Ai. Sa kabila ng suporta ni Ai-Ai sa edukasyon ni Gerald bilang piloto at sa pagkuha ng U S citizenship nito, nauwi pa rin ang kanilang relasyon sa hiwalayan. Bukod dito, dati nang nagkaroon ng pagtataksil si Gerald noong dalawang libo't labing siyam at kahit dalawang beses sumubok si Ai-Ai ng in vitro fertilization, hindi ito naging matagumpay. Maraming nakapansin na tila na take advantage lamang ang kanyang katayuan at pagsasakripisyo para sa mas batang asawa na nauwi rin sa hiwalayan tulad ng naunang mga relasyon ni Ai-Ai. Ang karanasan ni Ai-Ai delas Alas sa pag-ibig ay isang malupit na paalala na hindi lahat ng sakripisyo at pagmamahal ay nagbubunga ng kasiyahan o kaligayahan. Sa bawat relasyon, sa kabila ng lahat ng pagbibigay at pagsakripisyo, hindi rin tiyak na ang pagmamahal ay magiging sapat upang mapanatili ang isang masaya at matatag na pagsasama. Ang bawat kwento ng pag-ibig na dinaanan ni Ai-Ai mula sa kanyang mga unang relasyon hanggang sa kanyang huling pakikisama kay Gerald Sibayan ay naglalaman ng mga aral na hindi maiiwasan: ang kahalagahan ng pagpagkilala sa sarili, ang respeto sa sarili at ang pag-unawa na may mga pagkakataon na mas mabuti ng maghiwalay kaysa manatili sa isang relasyon na puno ng sakripisyo at sakit. Minsan, ang tanging tunay na pagmamahal na kailangan ay ang pagmamahal sa sarili at ito ay isang mahalagang hakbang upang makapagpatuloy at maghilom.